Ang Aklat ni Hagai. Hagai, Kabanata 1. Nang ikalawang taon ni Dario na hari, ng ika-6 na buwan, ng unang araw ng buwan, dumating ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ni Hagai na propeta kay Zorobabel na anak ni Shealtiel, na gobernador sa Huda, at kay Josue na anak ni Josadak na dakilang saserdote, na nagsasabi, Ganito ang sinasalita ng Panginoon ng mga hukbo, na sinasabi, Ang bayang ito'y nagsasabi, hindi pa dumarating ang panahon, ang panahon ng pagtatayo ng bahay sa Panginoon. Nang magkagayoy, dumating ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ni Hagai na propeta, na nagsasabi, Panahon baga sa inyo na tumahan sa inyong mga nakikisamihang bahay, samantalang ang bahay na ito ay namamalaging wasak? Ngayon nga'y ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, Gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Kayo'y nangaghasik ng marami, at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo nangapapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, Gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Magsiahon kayo sa bundok at mangagdala ng kahoy, at mangagtayo kayo ng bahay, at aking kalulugdan, at ako'y luluwalhati, sabi ng Panginoon. Kayo'y nangaghintay ng marami, at narito, ang dumating ay kaunti, at nang inyong dalhin sa bahay, aking hinipan. Bakit? Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, dahil sa aking bahay ay nahahandusay na wasak, Samantalang tumatakbo bawat isa sa inyo sa kani-kanyang sariling bahay. Kaya't dahil sa inyo, pinipigil ng langit ang hamog, at ipinagkakait ng lupa ang kanyang bunga. At ako'y nagpasapit ng pagkatuyo sa lupa, at sa mga bundok, at sa trigo, at sa alak, at sa langis, at sa sumisibol sa lupa, at sa mga tao, at sa baka, at sa lahat ng pinagpagalan ng mga kamay. Nang magkagayoy, si Zorobabel na anak ni Shealtiel, at si Josue na anak ni Josadak, na pangulong saserdote, 10 ng buong nalabi sa bayan, nagsitalima sa tinig ng Panginoon nilang Diyos, at sa mga salita ni Hagai na propeta, na siyang sinugo ng Panginoon nilang Diyos. At ang bayan ay natakot sa harap ng Panginoon. Nang magkagayoy, nagsalita si Hagai, na sugo ng Panginoon, ayon sa pagsugo ng Panginoon sa bayan, na nagsasabi, "Ako'y sumainyo," sabi ng Panginoon. At kinilos ng Panginoon ang kalooban ni Zorobabel na anak ni Shealtiel, na gobernador sa Huda, at ang kalooban ni Josue na anak ni Josadak na pangulong saserdote, at ang kalooban ng buong nalabi sa bayan. At sila'y nagsiparoon at nagsigawa sa bahay ng Panginoon ng mga hukbo, na kanilang Diyos, ng ika-24 na araw ng buwan, ng buwang ika-6, ng ikalawang taon ni Dario na hari. Kabanata 2. Nang ikapitong buwan, ng ika-21 araw ng buwan, dumating ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ni Hagai na propeta, na nagsasabi, "Salitain mo ngayon kay Zorobabel na anak ni Shealtiel, na gobernador sa Huda, at kay Josue na anak ni Josadak, na pangulong saserdote, at sa nalabi sa bayan, na sabihin mo, Sino ang nananatili sa inyo na nakakita sa bahay na ito sa kanyang dating kaluwalhatian? At paanong nakikita ninyo ngayon?
Hindi baga sa inyo mga mata ay parang wala? Gayon may magpakalakas ka ngayon, O Zorobabel, sabi ng Panginoon, at magpakalakas ka, O Josue, na anak ni Josadak, na pangulong saserdote, at mangagpakalakas kayo, kayong buong bayan sa lupain, sabi ng Panginoon, at kayo'y magsigawa, sapagkat ako'y sumasa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ayon sa salita na aking itinipan sa inyo nang kayo'y magsilabas sa Ehipto, at ang aking espiritu ay nanahan sa inyo. Huwag kayong mangatakot, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, minsan na lamang, sandaling panahon, at aking uugain ang langit, at ang lupa, at ang dagat, at ang tuyong lupa, at aking uugain ang lahat na bansa, at darating ang mga bagay na nais ng lahat na bansa, at aking pupunuin ang bahay na ito ng kaluwalhatian, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang pilak ay akin, at ang ginto ay akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang huling kaluwalhatian ng bahay na ito ay magiging lalong dakila kaysa dati, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. At sa dakong ito ay magbibigay ako ng kapayapaan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Nang ika-24 ng ika-9 na buwan, ng ikalawang taon ni Dario, dumating ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ni Hagai na propeta, na nagsasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, Mangagtanong kayo ngayon sa mga saserdote ng tungkol sa kautusan, na mangagsabi, kung ang isang tao ay may dala sa kanyang kandungan na banal na karne, at magsagi ng kanyang laylayan ang tinapay, o ulam, o alak, o langis, o anumang pagkain, magiging banal pa baga? At ang mga saserdote ay nagsisagot at nangagsabi, "Hindi." Nang magkagayoy, sinabi ni Hagai, "Kung ang sinumang marumi dahil sa bangkay ay masagi ang anuman sa mga ito, magiging marumi baga?" At ang mga saserdote ay nagsisagot at nangagsabi, "Magiging marumi." Nang magkagayoy, sumagot si Hagai at nagsabi, "Gayon nga ang bayang ito, at gayon ang bansang ito sa harap ko, sabi ng Panginoon. At gayon ang bawat gawa ng kanilang mga kamay, at ang kanilang inihahandog doon ay marumi. At ngayoy isinasamo ko sa inyo na inyong gunitain mula sa araw na ito at sa nakaraan, bago ang bato ay mapatong sa kapwa bato sa templo ng Panginoon. Ng buong panahong yaon, pagka ang isa ay lumalapit sa isang bunton ng 20 takal, may 10 lamang. Pagka ang isa ay lumalapit sa pigaan ng alak upang kumuha ng 50 sisidlan, may 20 lamang. Sinalot ko kayo ng pagkalanta at ng amag at ng graniso sa lahat ng gawa ng inyong mga kamay. Gayunmay, hindi kayo nanumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Isinasamo ko nga sa inyo na kayo'y magdili-dili mula sa araw na ito at sa nakaraan. Mula ng ika-24 na araw ng ika-9 na buwan, mula ng araw na ang tatagang baon ng templo ng Panginoon ay ilagay. Gunitain ninyo, may binhi pa baga sa kamalig? Oo, ang puno ng ubas at ang puno ng igos at ang granada at ang puno ng olibo ay hindi nagbunga. Mula sa araw na ito ay pagpapalain ko kayo. At ang salita ng Panginoon ay dumating na ikalawa kay Hagai ng ika-24 na araw ng buwan.
na nagsasabi, "Salitain mo kay Zorobabel na gobernador sa Huda, na iyong sabihin, Aking uugain ang langit at ang lupa, at aking guguluhin ang luklukan ng mga kaharian, at aking gigibain ang lakas ng mga kaharian ng mga bansa, at aking guguluhin ang mga karo, at yaong nagsisisakay sa mga yaon, at ang mga kabayo, at ang mga sakay ng mga yaon ay mga huhulog, ang bawat isay sa pamamagitan ng tabak ng kanyang kapatid. Sa araw na yaon, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kita'y kukunin, O Zorobabel, na aking lingkod, na anak ni Shealtiel, sabi ng Panginoon, at gagawin kitang pinakapanatak, sapagkat pinili kita, sabi ng Panginoon ng mga hukbo.